Isang gabi, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may dumating sa akin na dalawang kalalakihan. Ito ay sa pamamagitan ng panaginip ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong dalawang kalalakihan na ito, sabi niya, niyaya nila ako maglakbay sa gabing yon. Nag-anyong tao sila noong sila'y nagpakita sa panaginip ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Subalit ito yung dalawang anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Jibril alaihi salam at ni Mikail. At sa aming paglalakbay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay aming nadaanan ang isang lalaking nakahiga ng patagilid. At meron pang isang lalaki na nakatayo banda sa kanyang ulo. At itong lalaki na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na nakatayo ay meron siyang bitbit na napakalaking bato. Ang ginagawa ng lalaki na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na nakatayo ay ipinupukol niya sa ulo ng tao na yun na nakahiga ang napakalaking bato. At sa sobrang lakas ng pagpukol niya doon sa kanyang ulo ay nabibiyak ang ulo ng tao na yun hanggat sa tumatalsik, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang batong yun dahil sa sobrang tindi ng paghampas sa kanyang ulo. Ganun ang ginagawa sa lalaki na yun, pag, pagkabiyak ng kanyang bungo at pagtalsik ng bato, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay kukunin ulit ng lalaki na yun yung bato na yun at ipupukpok niya doon sa ulo ng tao na yun hanggat sa mabibiyak ulit ang kanyang ulo at ibabalik ng Allah subhanahu wa ta'ala sa un- dating forma nito. At ganun ang paulit-ulit na ginagawa sa lalaking yun. Nung makita ko, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, tinanong ko sa aking dalawang kasamahan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung sino yung lalaki na yun na ganun ang ginagawa sa kanya. Subalit hindi siya sinagot ng dalawang malaika. Ang sinabi ng dalawang malaika sa kanya, Ya Rasulullah, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay. At kami nga, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay nagpatuloy sa aming paglalakbay sa gabing yun. At nadaanan naman namin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isang lalaking nakadapa. At meron pang isang lalaki na nakatayo. At ang ginagawa ng lalaki na yun na nakatayo doon sa lalaki na yun, yung lalaki nakatayo ay meron siyang hawak na kawit na bakal na galing sa baga ng apoy. Hanggat sa ginagawa ng tao na yun, ay pinapasok niya doon sa bunganga ng tao na yun na nakadapa at hahatakin na itong kawit na bakal na ito, at sa tuwing hinahatak niya sa kabilang side niya ay tumatago sa kanyang batok. At kapag ito ay hahatakin niya sa kabilang side naman, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay tumatagos naman sa kanyang mata at tumutulo ang kanyang mata. Ganun ang paulit-ulit na ginagawa sa lalaking yon. Hinahatak ang kawit na bakal at ito ay tumatagos sa kanyang batok at sa kanyang mata. Noong makita ko, sabi ng Rasulullah, ang tanging nasabi ko lang ay Subhanallah. Naitanong ko doon sa dalawang malaika kung sino yung tao na yun na ganun ang ginagawa sa kanya. Subalit ang sabi ng dalawang malaika, Ya Rasulullah, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay. At nagpatuloy sila, fantalaqna, at kami ay nagpatuloy, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, faatayna ala mithli tanur. At muli naming nadaanan, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isang napakalaking oven na kung saan doon sa loob ng oven na yun ay meron kaming naririnig na kakaibang tunog. Noong tinignan namin, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kung ano yung mga boses na yun na nagsisigawan, nakita namin, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mga kababaihan at mga kalalakihan na nakahubad. At sa ilalim ng oven na yun, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay meron siyang baga ng apoy. Yun yung nagiging dahilan kaya't napasigaw ang mga tao na yun, na sobrang, sobrang tindi, sobrang sakit ng kanilang boses sa tuwing dumarating sa kanila yung baga ng apoy na yun. Subhanallah. Tinanong ko sa aking mga kasamahan kung sino yung mga kababaihan na yun at mga kalalakihan na yun na nakahubad at ganun ang ginagawa sa kanila. Ang sabi ng dalawang malaika, intalak, intalak. Ya Rasulullah, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay. At kami ay nagpatuloy sa aming paglalakbay sa gabing yun, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At sa aming paglalakbay, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ay muli naming nadaanan ang isang ilog na kulay pula, parang dugo. Doon sa ilog na yun, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, merong isang lalaki na lumalangoy na anino mo'y nalulunod siya doon sa ilog na yun. At doon sa ilog na yun, sabi niya, meron pang isang lalaki na nakatayo doon sa pangpang ng ilog na yun na siya ay nangungulekta ng bato. At sa tuwing pumupunta doon sa pangpang na yun, yung lalaki na yun na lumalangoy doon sa ilog na dugo, ang ginagawa sa kanya nung lalaki na nasa pangpang ay pinapakain siya ng bato. Hanggat sa lalaki ang tiyan ng tao na yun. At dahil lumalaki ng tiyan niya, dahil napuno ng bato, ay mapipilitan siyang pumunta dun sa kalaliman ng tubig. At sa tuwing siya'y pumupunta dun sa gilid ng tubig na yun, o di kaya dun sa pangpang na yun, ganun palagi ang ginagawa sa kanya ng lalaki na yun. Nag-iipon siya ng maraming bato at ipinapakain niya dun sa tao na yun na lumalangoy dun sa ilog na dugo. Subhanallah. Kaya nung makita ko, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, napatanong ako sa dalawang malaika kung sino yung tao na yun na ganun ang ginagawa sa kanya. Subalit hindi siya sinagot ng dalawang malaika, sapagkat sabi ng dalawang malaika na si Jibril at Mikail, Ya Rasulullah, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay.
At noong kami ay magpatuloy sa aming paglalakbay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay muli naming nadaanan ang isang tao na, na nakakatakot ang kanyang itsura. Napakapangit ng kanyang itsura. Subhanallah. Na wala pa akong nakita, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na kahalintulad niya. At sa gilid ng tao na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay meron siyang sinisindian na napakalaking apoy. At kapag ito ay kanyang nasisindian, ay umiikot siya dun sa napakalaking apoy na yon. Kaya naman sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay muli akong napatanong sa aking mga kasama kung sino yung tao na yun na, na nakakatakot ang kanyang itsura at meron siyang binabantayan na napakalaking apoy. Subhanallah. Sabi nung dalawang malaika, Ya Rasulullah, hindi pa tayo tapos sa ating paglalakbay sa gabing ito at tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay. At muli kaming nagpatuloy, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa aming paglalakbay, fa'atayna ala rawdatin. At sa aming pagpapatuloy sa aming paglalakbay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay nadaanan namin ang isang napakagandang hardin. Punot-puno ng mga magagandang halaman ang hardin na ito. Napakagandang hardin, sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At sa kalagitnaan ng hardin na yun ay merong isang lalaki na napakatangkad. Subhanallah. Nakatayo siya doon sa kalagitnaan ng hardin na yun. Sa sobrang tangkad ng lalaki na yun, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay halos hindi ko na makita ang kanyang ulo. At sa paligid niya, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay napakaraming mga bata sa kanyang paligid na first time ko makakita, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na ganong karami ng mga bata. Noong tinanong ko ang aking mga kasamahan kung sino yung tao na yun na napakatangkad niya at napakaraming mga bata sa kanyang paligid, ang sabi ng dalawang malaika, Ya Rasulullah, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay. At nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. At noong kami magpatuloy sa aming paglalakbay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay muli naming nadaanan ang isang napakalaking syudad. Nakita namin ang isang napakalaking syudad at napakagandang syudad na sa unang beses na makakita ko ng ganito, sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isang syudad na napakalaki at napakaganda. Sa sobrang ganda ng syudad na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito ay gawa sa ginto at pilak. At lumapit kami dito sa siyudad na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagdating namin doon sa pinakapintuan, pinaka-gate ng siyudad na yun ay biglang binuksan sa amin. Biglang nagbukas. At pagpasok namin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, doon sa siyudad na yun na napakalakit, napakaganda, meron kaming nakitang isang lalaki na nahati ang kaniyang katawan. Subhanallah.
Ang kalahating katawan niya, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay napakaganda. Samantala ang kaniyang kalahating katawan ay napakapangit. Nakalahati ng katawan, subhanallah. Unang beses ako makakita ng ganun, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na isang tao na nahati ang kaniyang katawan. Ang kalahating katawan niya ay walang kahalintulad ng kanyang kagwapuhan at kanyang kagandahan. Samantala ang kanyang kalahating katawan, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay napakapangit. At nung makita namin yung sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabihan siya ng dalawang kasamahan ko, yung dalawang malaika, na sila ay tumalon doon sa isang ilog. At noong tumalon itong mga tao na ito, nakalahati ang kanilang mga katawan, at pagbalik nila sa amin, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay natanggal yung pangit na kalahati ng kanilang katawan at naging solid ang kanilang kagandahan at kagwapuhan. At nung tinignan ko, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yung ilog na yun ay parang kahalintulad ng gatas. Subhanallah. Ganon kaputi yung ilog na yun, parang kahalintulad ng gatas na kung saan ang isang tao na pangit ang kalahati ng kanyang katawan, sa tuwing siya'y tumatalon doon sa ilog na yun, pag-ahon niya doon sa ilog na yun, lahat ng mga depekto sa kanyang katawan ay pinapaganda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagligo niya, paglangoy niya doon sa ilog na yun. At sinabi ng dalawang malaikat sa akin, Ya Rasulullah, itong syudad na ito na meron siyang ilog na kung saan ito ay kulay gatas, ito ang tinatawag na Jannatu Adan, na kung saan ito ay madalas na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Madalas natin naririnig na binabanggit ng mga ulama natin itong talata na ito na kung saan ito ay tumutukoy sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala na tinatawag na Jannatu Adan, na kung saan sa ilalim ng tubig ng paraiso na yon, ito ay may nagsisidaluyan na ilog, ilog batis, na ito ay hindi lang basta ilog, kundi ito ay nagpapaganda sa itsura ng isang tao kapag siya ay lumalangoy doon sa tubig na yun. Doon, nung tumingin ako, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doon sa taas ng paraiso na yun, na, nakita ko ang isa pang napakagandang palasyo. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ito ay maulap ng kulay puti. Isang napakagandang palasyo sa itaas nun na ito ay may ulap na kulay puti. Napakaganda, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At sabi ng dalawang malaika sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, haza manziluk. Ya Rasulullah, yan ang magiging paraiso mo. Subhanallah. Ipinakita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang magiging paraiso ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Noong sinabi ng dalawang malaika na yun ang magiging paraiso ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ng Rasulullah, Barakallahu fikuma. Pagpalain nawa kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, maaari ba akong pumasok dyan sa aking paraiso?
At siya'y pinagbawalan ng dalawang malaika. Ya Rasulullah, hindi ka pa maaaring pumasok dyan sa paraiso na yan sapagkat noong time na yun ay hindi pa natapos ang kanyang misyon dito sa mundo. Makakapasok ka dyan, sabi niya, Ya Rasulullah, pagdating ng panahon, yan ang iyong magiging tahanan na magpakailanman, sabi ng dalawang malaika. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, fa inni ra'aytu munzu, munzu laylatin ajaban. Napakarami kong nakitang kamangha-mangha sa gabing ito, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Fama hadha allazi ra'ayt? Ano bang ibig sabihin nung mga nakita ko, sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At dito na sinagot ng dalawang malaika kung sino-sino yung mga tao na yun na pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ganong pagparusa sa kanila. Inna sanukhbiruk. Ang sabi niya, Ya Rasulullah, ngayon ay kukwento namin sa iyo kung sino yung mga tao na yun na nakita mo na ganun ang parusa sa kanila. Amma ar-rajulul awwalu alladhi ataita alayhi yuthlagu ra'suhu bil hajar. Sabi niya, Ya Rasulullah, yung unang nadaanan natin ng isang lalaki na naka, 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 nakahiga na nakatagilid, at merong isang lalaki na pumupukol sa kanyang ulo, at sa sobrang lakas ng pagpukol sa kanyang ulo ng bato ay nabibiyak ang kanyang ulo at tumatalsik naman yung bato, at ganun ang paulit-ulit na ginagawa sa kanya. Ang sabi ng dalawang malaika, fa innahu ar-rajulu ya'khudhul Qur'ana fayardu wa yanamu 'anis salatil maktuba. Yung mga tao na yun, Ya Rasulullah, na gano'n ang ginagawa sa kanila, sila yung mga tao na yun na sinaulado nila ang Quran, pinag-aralan nila ang Quran, pero pagkatapos nilang maisaulo ang Quran ay kinaligtaan nila ito at hindi nila sinasabuhay kung ano ang nilalaman ng Quran. At pangalawa, sila yung mga tao na yun na tinutulugan nila ang oras ng sala, obligadong sala. Subhanallah. Isa sa dalil, mga kapatid, na ang isang taong nag-aral sa pananampalatayang Islam, nagsaulo ng Quran, na kapag ito ay babaliwalain niya, hindi na isasabuhay kung anong natutunan niya sa Quran, at ang isang taong natutulog sa oras ng sala, isa sa parusa sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hahampasin ang kanyang ulo ng napakalaking bato. Sa sobrang lakas ng paghampas, paghampas sa kanya ay mabibiyak ang kanyang bungo, tatalsik ang kanyang utak, tutulo ang kanyang mata, at tatalsik ang bato. Paulit-ulit na gagawin sa kanya yon dahil lang sa kanyang kasalanan. Subhanallah. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yusharsharu shidaqahu ila fa ila kafahu. At yung nadaanan natin, sabi ng malaika, na yung isang tao na ipinapasok sa kanyang bunganga ay isang kawit na bakal, at ito ay hinahatak, at sa tuwing hinahatak sa kabilang side ay tumatagos sa kanyang batok, at kapag ito naman ay hinahatak sa kabilang side ay tumatagos sa kanyang mata hanggat sa tutulo ang kanyang mata. Ya Rasulullah, fa innahu ar-rajulu yagdu min baitihi fayakdibul kazbati tabligul afaq.
Yung tao na yun, ya Rasulullah, siya yung tao na yun na paggising niya sa umaga ay pumupunta siya sa kanyang kapitbahay, lumalabas sa kanyang bahay na meron siyang dala-dalang kasinungalingan, paninirang puri o di kaya panlilibak sa kanyang kapwa. Ganun ang gagawin sa kanya ng malaika. Pagdating sa Yawmul Qiyamah, ipapasok sa kanyang bunganga isang kawit na bakal at ito ay hahatakin ng malaika at tatagos sa kanyang batok at sa kanyang mata. Subhanallah. Sino yung tao na yun? Yun yung tao na yun na paggising niya sa umaga, mas inuuna niya ang pagmamarites niya. Mas inuuna niya ang pagdadala niya ng maling balita, kasinungalingan sa kanyang kapwa, na ito ay may kaakibat na paninirang puri at panlilibak. Ganun ang gagawin sa kanya sa Yawmul Qiyamah. Ipapasok ang isang kawit na bakal at ito ay hahatakin ng malaika at tatagos sa kanyang batok at sa kanyang mata. Tutulo ang kanyang mga mata dahil sa sobrang tindi ng paghatak sa kawit na bakal na yun. Subhanallah. Wa amma ar-rijalu wan-nisa'u al-'uratu alladhi hum fi mithli bina'i tanur. At yung nadaanan natin, ya Rasulullah, na mga kababaihan at mga kalalakihan na nakahubad doon sa loob ng oven na yon, at may lumalabas na napakalakas na apoy sa kanilang ilalim na magiging dahilan na sila'y mapapasigaw dahil lang sa init doon sa loob ng oven na yon. Ang sabi ng dalawang malaika, fa innahumuz zunatu waz-zawani. Sabi niya, ya Rasulullah, yun yung mga kalalakihan at mga kababaihan na noong sila'y nasa mundo ay gumagawa sila ng zina. Subhanallah. Ibig sabihin, hindi lang pala dito mapapahiya sa mundo ang isang taong gumagawa ng maduming gawain. Sapagkat doon sa araw ng paghukom sa Yawmul Qiyamah, yung kahihiyan ng isang tao na hindi na lumalayo sa tinatawag na zina, hindi na lumalayo sa tinatawag na pakikiapid, pagdating sa Yawmul Qiyamah ay ganun ang gagawin sa kanila. Wala silang damit, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nasa loob ng oven sila, pinapakuluan sila doon at mapapasigaw sila sa sobrang hapdi, sobrang init na kanilang mararamdaman. Subalit hindi na sila mama- mamamatay sa, daku- sa tagtagbong yun sapagkat namatay na siya noong siya nasa mundo. Isa sa parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang lalaki at isang babae na gumagawa siya ng zina, gumagawa siya ng pangangalunya noong siya nasa mundo at hindi siya nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yasbahu fi an-nahr wa yulqamu al-hijarata fa innahu akilur riba. Sabi niya, ya Rasulullah, kung natatandaan mo yung nadaanan natin na isang lalaki na lumalangoy sa tubig na kulay dugo, at doon sa pangpang ng ilog na yon, meron pang isang lalaki na nangungulekta ng bato. At sa tuwing siya pumupunta doon sa pangpang na yon, ay pinapakain siya ng bato hanggat sa mapupuno ang kanyang tiyan. At kapag mapupuno na yon, lalangoy na naman siya doon sa ilog na yon na kulay dugo. At sa tuwing siya pumupunta doon, Ay pinapakain siya ng bato. Sabi niya, Ya Rasulullah, yun yung tao na yun na noong siya nabubuhay sa mundo ay kumakain siya ng riba. Ang kanyang hanap buhay ay riba. Ang kanyang hanap buhay ay haram. Pagdating sa Yawmul Qiyamah, pakakainin siya ng mga malaika, ng anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala ng bato at mapupuno ang kanyang tiyan ng bato dahil lang sa kanyang kasalanan noong siya nasa mundo. Wa amma ar-rajulul karih al-mara'ati alladhi 'inda an-nari yahissuha wa yas'a hawlaha. At yung nadaanan natin, sabi niya, Ya Rasulullah, na nakakatakot na itsura ng isang lalaki at sa paligid niya ay merong isang napakalaking apoy at ito ay kanyang sinisindian at kanyang binabantayan at umiikot siya doon sa isang napakalaking apoy. Yung lalaki na yun, sabi niya, Ya Rasulullah, na nakakatakot ang kanyang itsura, yun ay si Malik na kung saan siya ang itinalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala na tagapagbantay sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ang tawag sa kanya ay si Malik. Ang kanyang trabaho kay Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbabantay ng impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga tao na yon na hinuhulog sila doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ar-rajulu wa amma ar-rajulu at-tawilu alladhi fi ar-rawdah. Sabi niya, Ya Rasulullah, at yung lalaki na yun na nadaanan natin sa isang napakagandang hardin. At doon sa kalagitnaan ng hardin na yun, sabi niya, merong isang lalaki na nakatayo na napakatangkad. At sa sobrang tangkad niya ay halos hindi mo makita ang kanyang ulo. Ang lalaki na yun, sabi niya, fa innahu Ibrahim. Yun si Propeta Abraham alayhi salam o ama ng mananampalataya. At yung mga bata na yun sa paligid niya, sabi niya, Ya Rasulullah, yun yung mga bata na kung saan fa kullu mauludin mata alal fitra. Yun yung mga bata na yun na sila ay namatay na hindi pa sila nabalig o sa tinatawag na fitra. Ibig sabihin ng fitra, meron silang pag, meron silang dakilang pagkakailanlang sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya habang kinukwento ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang panaginip na ito, napatanong ang kanyang mga sahaba, Ya Rasulullah, paano ang anak ng mga mushrik? Paano yung anak ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan? Kabilang ba sila doon sa mga batang yon? Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kahit na isang kahit ng anak ng mushrik, kahit anumang ang kanya, kahit anuman ang kanyang tribo o anuman ang kanyang relihiyon, kapag siya ay namatay sa fitra, ibig sabihin namatay siya na hindi siya balig, siya ay kabilang sa tinatawag na Muslim. Subhanallah. Bakit? Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lahat ng ipinapanganak na sanggol, ipinapanganak ito sa fitra. Ipinapanganak na kung saan meron siyang meron siyang built-in na paniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lang nagiging Christian, nagiging Hudyo ang isang bata dahil lang sa impluwensya ng kanyang mga magulang, dahil sa kanyang nanay at saka tatay, at yun, yun, yun din yung bunga ng, ng pananampalataya na kanyang kinagisnan sa kanilang tahanan. Wa ammal qawmul ladhi kanu shatrun minhum hasanun. At yung tinanong mo, sabi niya, Rasulullah, na pagpasok natin dun sa Jannatu Aden ng mga qaum, mga tao na kung saan nahati ang kanilang katawan, ang kalahati ng kanilang katawan ay napakaganda at ang kalahating katawan nila ay napakapangit. Ang sabi ng malaika, sabi niya, fa innahum qaumun khalatu amal amilan amalan saliha wa akhara sayyi'a. Sabi niya, Ya Rasulullah, yung mga tao na yun na nahati ang kanilang katawan sa araw na yaon, sila yung mga tao, sabi nung dalawang malaika, Ya Rasulullah, sila yung mga tao na pinaghalo nila ang mabuti at masama. Sila yung mga tao na yun na gumagawa ng kabutihan, pagsamba kay Allah, at the same time ay gumagawa rin sila ng mga masasamang gawain ang ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagdating sa araw na yun ay magiging hati ang kanilang katawan, bunga ng pinagsabay nilang gawin ang masama at mabuti, ang pagsamba at paglabag kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pagdating sa araw na yun ay magiging hati ang kanilang itsura, maliban na lang na kapag sila'y papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala at matatanggal yung kalahating kapangitan ng kanilang katawan kapag sila ay makalangoy doon sa ilog sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa tinatawag natin na Jannatu Adan. Ibilang nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na makakapasok dito sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa iba't ibang uri ng mga tao na pinaparusahan, at pagkalooban nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagbabalik loob sa Kanya. Amin. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dambin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.